Hi guys, good morning. Ito na naman po kami. Nagja-jogging na naman kami, tinanghali na po. Huwag kang manghila. Wait lang, baby. Ikot-ikot muna kami dito sa tabi-tabi, guys. Kahit tanghali na po. <laughs> Ihi. Papawis kahit tag-init naman, pawis na pawis, papawis pa rin. Walang tigil sa kakapawis. Guys. Ito guys, so ang alaga namin ng hila. Excited. May nakita kasi siyang ano, may nakitang aso. Gustong lumapit. Umuwi na. Hindi ka pa tumae. Uy, tumae ka muna. Una. <laughs> Ano ba yan? Talaga naman tong batuta na to. Nangila na talaga. <laughs> Ay, Diyos ko. Jogging-jogging, konti lang guys. Konti lang. Umupo ka na dito. Oh, pupo ka dito. Diyan. Papupo ka. Ay, nako. Nanghila lamang buo. Saan tayo? Uuwi na tayo? Ayaw mo magpupo? Di ka na pupo langga? Agoy, Diyos ko naman. <laughs> Ay, Diyos ko. Pupo ka muna dyan. Guys, pupo siya. Wala. Dito kami sa ano guys, sa mga basura. Ayan o. Paggawaan ng mga plastic. Factory. Factory sa mga plastic. Ayan. Katabi ilog guys. Ayan. <laughs> Yung batuta ko guys, ewan ko ba, di ko maintindihan tong batutang to. Troy, tumae ka na. Pupo ka na, Troy. Ay, pupo ka na ba inaamoy-amoy mo dyan? Diyos ko naman tong batutang to. Kanina pa to. Pupo na lang ga.
Napupo na siya, guys. Naikot-ikot na, papupo na talaga yan. Napupo na. Yung napupo na siya, guys. <laughs> Ayan na. Ay, sa wakas, napupo na siya. Makauwi na kami sa bahay, guys. Napupo na siya na lang talaga ang hinintay ko. Makapupo. Para makauwi kami. Yak! Takpan mo yung pupo mo, nak. Takpan mo pupo mo, baby. Troy, takpan mo pupo mo, yak. <laughs> Okay. Ayan guys, ito po yung view natin sa paligid natin, guys. So, ayan guys. Ayan. Ayan, mga plastic po yan, guys. Pagawaan po kasi ng plastic dito eh. Kay Villar. Kay Villar po ito. Pagawaan niya ng mga plastic upuan. Ayan guys, yung mga upuan, guys. Yung mga gawa na, gawa sa plastic. Ayan. Ayan guys, kita nyo yan, guys. Ayan. Mga upuan po yan, guys. Oh, di ba? Mga recycle. At ito naman ang batuta ko, guys. Ayan, tumae na. Oh. Nakakaraos na rin kahit papano. Dalawang beses kasi ito napupo eh. Hintay-hintay, maya-maya't mula. Maya-maya lang kami uuwi. Mamaya-maya konti. Kasi tatae pa to uli. Oh, ayan. Amoy-amoy siya. Hinanap niya yung aso kanina, nawala na, umuwi na. Hindi siya pinansin. <laughs> Umiyak siya. Bakla kasi to eh. Bakla ka, Troy? Troy, bakla ka ba? Thank you for watching, guys. Salamat sa papanood. Salamat, guys. Bye-bye. Babush.